Bago tayo magsimula sa ating pag-aaral ngayon, ibahagi sa M G A komento kung saan ka nanonood at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Sa katahimikan ng kalangitan, dumating ang panginginig ng lupa. Ang mundo ay gumalaw sa ilalim ng M G A paa ng tao at ang langit ay nagbigay ng tanda. Ang M G A puso ay nanginig at ang M G A mata ay tumingala sapagkat ang kalikasan mismo ay nagsimulang sumigaw ng pahayag. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Sa ilalim ng ika-anim na selyo ay naganap ang malalaking kaguluhan. Nagkaroon ng isang dakilang lindol at ang araw ay naging maitim na parang telang sako ng buhok at ang buwan ay naging gaya ng dugo. Apocalypse six twelve. Ito ang nakita niya, isang lindol na yumanig sa M G A pundasyon ng lupa. Ang araw na dati nagdadala ng liwanag ay binalutan ng kadiliman at ang buwan malamlam, nagningning na parang dugo, isang paalala na ang oras ng tao ay papalapit sa wakas. Sinabi P A niya sa Ang Dakilang Paglalaban, noong seventeen fifty-five, naganap ang pinakatakot na lindol na kailanman ay natala. Ang Lisbon, isang lungsod ng sigla, ay winasak sa isang kisap mata. Ang dagat ay umakyat at ang apoy ay bumaba. Libu-libong kaluluwa ang nahulog sa kapahamakan. Ito ang unang sigaw ng babala, ngunit hindi lamang ang lupa ang nagdusa. Dumating ang araw na ang liwanag ay tinakpan ng dilim. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Noong Mayo nineteen, seventeen eighty, isang misteryosong kadiliman ang bumalot sa buong Hilagang Amerika. Mga tao'y nagtaka, ang M G A matay tumingin sa langit, ang kanilang M G A kaluluway kinilabutan. At nang dumating ang gabi, ang buwan ay nagpakita, pula tulad ng dugo na sumisigaw ng paghuhukom. Siya ay nagpatuloy sa Ang Dakilang Paglalaban. Sa karagdagang katuparan ng M G A salita nito at ang M G A bituin ng langit ay nangalaglag sa lupa. Naganap ang kamangha-manghang pagbagsak ng M G A bulalakaw noong ika thirteen ng Nobyembre eighteen thirty-three. Ang kalangitan ay tila nasusunog, libo-libong apoy ang bumagsak, naglalakbay na parang ulan ng apoy mula sa itaas. Ang mundo'y natigilan, ang M G A tao'y namangha, ngunit kaunti lamang ang nakinig, nakita niya, narinig niya, at isinulat niya. Ang ika-anim na selyo ay nabuksan, at ang mundo'y tumingin, ngunit nagpatuloy na natutulog. Pagkatapos ng lindol, ang mundo ay nanatiling tahimik sa ibabaw, ngunit ang kaluluwa ng sangkatauhan ay nag-alala sa ilalim ng balat ng karaniwang araw.
Ang araw, dati nagbibigay ng liwanag at init, ay biglang nagbago. Ang liwanag ay bumaba, ang init ay lumabo, at ang mundo'y nilamon ng isang nakakabinging kadiliman. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang M G A palatandaan sa langit ay malinaw na ipinakita ang puot ng Diyos laban sa kasamaan ng tao. Ang M G A tao'y naglakad sa M G A lansangan, nagtataka, humihinga sa takot. Ang M G A mata nila'y naghahanap ng paliwanag, ngunit walang makapaglilinaw. Ang bawat anino ay lumaki, bawat tunog ay nagiging yabag ng babala. Siya ay nagpatuloy sa Ang Dakilang Paglalaban. Noong Mayo nineteen seventeen eighty, ang araw ay naitim at ang buwan ay lumitaw na parang dugo. Ang M G A bituin ay bumagsak at ang buong mundo ay nabigla. Ang kadiliman ay hindi lamang pisikal, ito ay espiritual. Ang puso ng tao ay nahulog sa pangungulila, takot at pagkamangha. Ang mundo ay tumigil sa pag-ikot ng normal na buhay, sapagkat ang langit mismo ay nagbigay babala. Ang M G A propeta ng nakaraan ay nanginig sa paalala ng Diyos. Ellen White ay nagbigay diin sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang puot ng Diyos ay ipinapakita sa kalikasan upang mangaral sa sangkatauhan. Ngunit ang sangkatauhan, abala sa kanilang M G A gawain, ay hindi nakinig. Ang M G A puso'y nanatiling sarado at ang mundo'y nagpatuloy sa pag-ikot. Ngunit sa likod ng kadiliman, isang liwanag ay naghihintay. Ang paalala ng langit ay malinaw, ang oras ay malapit, at ang paghuhukom ay darating. Ellen White ay nagulat sa kabighani ng banal na babala. Ang M G A palatandaang ito ay M G A hudyat ng dakilang paghuhukom. At sa gitna ng kadiliman, ang mundo ay nagkaroon ng isang sandali ng katahimikan, isang sandali ng pagninilay. Ang M G A mata ng ilan ay tumingala sa langit, nakaramdam ng kababalaghan at takot. Ang araw ay maitim, ngunit ang puso ay maaaring magliwanag sa pagkaalam ng katotohanan. Ang kadiliman ay dumating, ang takot ay dumating, at ang sangkatauhan ay tinawag na magbago bago dumating ang huling hatol. Sa gitna ng kadiliman, ang langit ay nagsimulang magbukas sa kakaibang paraan. Ang M G A bituin na dati tahimik na gabay sa gabi ay nagsimulang bumagsak, naglalakbay na parang apoy mula sa itaas. Ang mundo ay natigilan, ang hangin ay napuno ng pangamba, at ang bawat puso ay lumingon sa Diyos para sa paliwanag. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Sa karagdagang katuparan ng M G A salita nito at ang M G A bituin ng langit ay nangalaglag sa lupa. Naganap ang kamanghamanghang pagbagsak ng M G A bulalakaw noong ika thirteen ng Nobyembre eighteen thirty-three, hindi ito simpleng kababalaghan ng kalikasan, ito ay babala, isang tanda na ang oras ng sangkatauhan ay papalapit na sa wakas. Ang M G A bituin ay parang M G A liham mula sa langit, nagdadala ng mensahe ng kapahamakan at paghuhukom. Ellen White ay nagpatuloy. Ang M G A kaganapang ito ay nagbigay babala sa mundo, ngunit marami ang patuloy na walang pakialam sa kanilang espiritual na kalagayan. Ang apoy mula sa langit ay bumagsak sa lupa, naglalakbay sa bawat sulok ng mundo. Ang M G A lungsod ay nagulat. Ang M G A bundok ay umingay sa galit ng kalikasan. Ang M G A tao ay natigilan sa kanilang pang-araw-araw na gawain, sapagkat ang kanilang M G A mata ay nakita ang dakilang kapangyarihan ng Diyos. Ngunit sa kabila ng kaguluhan, kaunti lamang ang nakinig. Ang M G A puso ay nanatiling sarado. Ang M G A kaluluwa ay abala sa pansariling interes. Ellen White ay nagpahayag sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang mensahe ng M G A kalangitan ay malinaw, ngunit ang sangkatauhan ay patuloy sa pagtalikod. Ang pagbagsak ng M G A bituin ay simbolo ng pagkahulog ng makasalanang mundo. Ang apoy ay paalala ng dakilang paghuhukom na darating. Ang lahat ng ito ay isinulat upang ang M G A tao ay gisingin, upang ang kanilang M G A kaluluwa ay maghanda. Sa M G A sandaling iyon, si Ellen White ay sumulyap sa hinaharap. Ang M G A palatandaang ito ay hindi lamang sa nakaraan, kundi M G A babala para sa lahat ng henerasyon hanggang sa katapusan. Ang mundo ay nanatiling tahimik, ngunit ang puso ng Diyos ay sumigaw sa bawat kaluluwa. Magbago-bago dumating ang araw ng hatol. Matapos ang pagbagsak ng M G A bituin, ang mundo ay nakatigil sa paghinga. Ang hangin ay tila huminto, ang M G A alon ng dagat ay nakatigil sa kanilang galaw, at ang lupa ay nanatiling nanginginig sa ilalim ng takot ng sangkatauhan. Ang kalikasan ay nagpakita ng puot, isang malakas na babala sa lahat ng tao. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang puot ng Diyos ay ipinapakita sa kalikasan upang mangaral sa sangkatauhan. Ang bawat lindol, bawat pagbagsak ng bituin, bawat kadiliman ng araw at buwan ay bahagi ng isang mensahe. Ang mensaheng ito ay hindi basta pangyayari, ito ay babala, paalala ng darating na paghuhukom. Ngunit sa kabila ng kaguluhan, maraming empuso ang nanatiling sarado. Ang mundo ay patuloy sa pang-araw-araw na gawain, tila walang nangyari. Ellen White ay nagpaalala sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang M G A palatandaang ito ay malinaw na ipinapakita, ngunit marami ang patuloy na nagkakamali sa pag-iisip na ligtas sila. Si Ellen White ay nagpatuloy, ang sangkatauhan ay dapat magising bago dumating ang dakilang hatol. Sa gitna ng katahimikan, ang bawat tunog, ang pagbagsak ng bato, ang ugong ng hangin, ay nagiging paalala ng kapangyarihan ng Diyos. Ang M G A puso ay tinatahak sa pagitan ng takot at pag-asa, ng pangamba at pagkilala sa banal na kapangyarihan. Ang mensahe ng langit ay malinaw, ang oras ay papalapit, ang lahat ng kaluluwa ay tinawag na magbago at humanda. At kahit na ang mundo ay tahimik sa panlabas, ang bawat kaluluwa ay naririnig ang tahimik ngunit matinding babala. Ellen White ay nagpahayag sa Ang Dakilang Paglalaban. Sa kabila ng M G A babala at M G A palatandaan, marami ang patuloy na hindi nakikinig, ngunit ang Diyos ay hindi nagtatagal sa pagtawag sa kanilang pansin. Ang poot ng kalikasan ay isang babala. Ang katahimikan ng mundo ay isang paalala. Ang oras ng sangkatauhan ay malapit at ang M G A mata ng lahat ay dapat nakatingin sa langit, naghihintay ng hatol at pagligtas. Habang ang mundo ay natatakpan ng kadiliman, ang M G A puso ng tao ay napuno ng takot. Ang bawat tunog, bawat pagyanig ng lupa, bawat liwanag ng pagbagsak ng bituin ay nagdudulot ng pangamba sa kaluluwa. Ang takot ay dumadaloy sa bawat kalye, sa bawat tahanan at sa bawat puso na walang pananalig sa Diyos. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang sangkatauhan ay hindi nakahanda sa dakilang kapighatian na paparating. Ang M G A tao ay nagtatanong, ngunit walang sagot ang kanilang natatanggap mula sa kanilang sarili o sa mundo. Ang bawat sagot ay tila walang laman at ang bawat katuwang na tinutulungan nila sa kanilang pagkalito ay hindi sapat. Ang mundo ay nagdurusa at ang kaluluwa ay nag-iisa sa gitna ng kaguluhan. Siya ay nagpahayag, P A. Maraming tao ang natatakot sa pisikal na kapahamakan, ngunit hindi iniisip ang espiritual na panganib, ang dakilang paglalaban. Sa bawat pag-ikot ng araw, ang kadiliman ay lumalalim. Ang M G A mata ng tao ay tumitingin sa langit, ngunit ang M G A puso ay patuloy sa pagiging matigas. Ang Diyos ay nagpapadala ng babala, ngunit maraming puso ang nananatiling sarado, hindi handang tanggapin ang paalala. Ngunit sa gitna ng takot at pangungulila, may liwanag na nagmumula sa katotohanan. Ang bawat lindol, bawat bituin na bumagsak ay nagdadala ng paalala. Ang oras ng sangkatauhan ay limitado. Ang bawat kaluluwa ay tinatawagan na humanda. Ellen White ay Nagpatuloy sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang M G A palatandaang ito ay ipinapakita upang ang tao ay magbago bago dumating ang huling hatol. Ang takot sa puso ng tao ay simbolo ng kamangmangan at pagkakaligaw. Ang paghihirap ng mundo ay paalala ng karampatang hatol at ang bawat kaluluwa ay may pagkakataon P A, magbago, magbalik loob at tumingin sa liwanag na nagmumula sa Diyos. Sa bawat sandali, ang mensahe ay malinaw, ang oras ay lumiliit at ang sangkatauhan ay tinatawagan na huwag ipagpaliban ang pagbabago. Ang bawat kaluluwa ay nakatayo sa gilid ng hatol at pagligtas. Sa gitna ng M G A lindol, kadiliman at pagbagsak ng M G A bituin, ang langit ay sumigaw ng isang paalala. Ang oras ng sangkatauhan ay malapit na. Ang bawat tunog ng kalikasan, ang pag-ulan, ang pagigting ng hangin, ang pagsabog ng bato ay tila isang tinig mula sa Diyos, bumabalot sa mundo ng babala. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang lahat ng kaganapang ito ay M G A palatandaan ng paparating na paghuhukom. Ngunit sa kabila ng M G A tanda, ang tao ay nanatiling tahimik. Ang M G A mata ay nakatingin sa lupa, ang puso ay sarado, at ang sangkatauhan ay nagpatuloy sa kanilang abalang gawain, tila walang nangyayari. Ang katahimikan ng tao ay mas malalim kaysa sa kadiliman sa langit. Ellen White ay nagpahayag, P A, sa kabila ng malinaw na M G A, umpalatandaan, marami ang patuloy sa kanilang hindi pagsunod, iniisip na ligtas sila. Ang dakilang paglalaban, ang sigaw ng langit ay tumutunog sa bawat sulok ng mundo, ngunit ang M G A tainga ng tao ay nakadidikit sa kanilang sariling interes. Ang bawat lindol, bawat bituin na bumagsak ay nagdadala ng parehong mensahe, magbago, humanda at humarap sa Diyos bago dumating ang huling hatol. Ang takot at pangamba ay lumalalim sa puso ng tao, ngunit sa gitna nito may pagkakataon, P A. Ang bawat kaluluwa ay maaaring tumingin sa liwanag at kilalanin ang kapangyarihan ng Diyos. Ang mensahe ng langit ay malinaw. Ang oras ay hindi na mahaba at ang bawat kaluluwa ay tinatawagan upang tumindig at magbago. Ellen White ay nagpahayag sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang M G A palatandaang ito ay hindi lamang sa nakaraan. Ito ay babala para sa lahat ng henerasyon. At sa gitna ng katahimikan, ang puso ng Diyos ay patuloy na sumisigaw, magbago bago dumating ang araw ng paghuhukom. At kahit na ang mundo ay tila tahimik, ang bawat kaluluwa ay naririnig ang babala, ang sigaw ng langit na nagmumula sa kapangyarihan ng Diyos. Ang mensahe ay malinaw, ang oras ay lumiliit, at ang sangkatauhan ay tinatawagan na humanda bago dumating ang dakilang araw ng hatol. Matapos ang matinding lindol, ang madilim na araw, at ang pagbagsak ng M G A bituin, ang langit ay tila tahimik. Ang M G A kaluluwa ay naghintay, ang M G A mata ay nakatingin sa langit, at ang M G A puso ay puno ng pagnanasa para sa katarungan at kaligtasan. Ngunit sa gitna ng katahimikan, ang Diyos ay kumikilos at ang M G A plano niya ay patuloy na isinasakatuparan. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang ikapitong selyo ay nagdadala ng katahimikan sa langit, isang katahimikan na sumasalamin sa paggalang sa dakilang plano ng Diyos. Ang katahimikan na ito ay hindi kawalan ng aksyon, kundi isang malalim na pagninilay at paghahanda para sa susunod na yugto ng kasaysayan ng kaligtasan. Ang bawat selyo ay may layunin at ang bawat isa ay nagdadala ng mensahe mula sa Diyos sa kanyang bayan. Ellen White ay nagpahayag, P A, ang katahimikan sa langit ay isang paalala na ang Diyos ay may kontrol sa lahat ng bagay at ang kanyang plano ay tiyak na matutupad. Ang dakilang paglalaban, ang katahimikan ay nagbigay daan para sa M G A panalangin ng M G A banal na umabot sa trono ng Diyos. Ang M G A ito ay hindi nakalimutan. Sa halip, sila ay tinanggap at isinasaalang-alang sa plano ng kaligtasan. Sa gitna ng katahimikan, ang M G A kaluluwa ay tinawag na magpatuloy sa pananampalataya, magtiwala sa plano ng Diyos at maghintay ng may pag-asa sa kanyang muling pagdating. Ellen White ay nagpatuloy sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang katahimikan ay isang paalala na ang Diyos ay hindi nagmamadali, ngunit ang kanyang M G A plano ay tiyak at makatarungan. Ang bawat kaluluwa ay tinatawagan na magpatuloy sa pananampalataya, magtiwala sa plano ng Diyos, at maghintay ng may pag-asa sa kanyang muling pagdating. Sa pagbubukas ng ikapitong selyo, ang mundo ay hindi lamang nakatingin sa katahimikan ng langit, kundi sa sariling kalagayan. Ang M G A kaluluwa ay nagsimulang magnilay at ang ilan ay nakaramdam ng tunay na pagsisisi sa kanilang M G A kasalanan. Ang bawat pangyayari, lindol, kadiliman, pagbagsak ng bituin ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pananampalataya at pagsunod sa Diyos. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Sa gitna ng dakilang kapighatian, maraming kaluluwa ang natutong magsisi at tumingin sa Diyos para sa kaligtasan. Ngunit ang pagpupunyagi ay hindi madali.
Ang mundo ay puno ng tukso at do pagkukulang. Ang takot at pangamba ay patuloy na dumadaloy sa M G A puso. Ngunit ang M G A kaluluwang nagsisisi ay nakahanap ng lakas sa panalangin at pagtitiwala sa plano ng Diyos. Ellen White ay nagpahayag P A. Ang pag-asa ay nagmumula sa pagtalikod sa kasalanan at pagtahak sa landas ng kabanalan. Ang dakilang paglalaban. Ang bawat kaluluwa na nagpakumbaba ay nakakita ng liwanag sa kadiliman. Ang M G A panalangin ay hindi bumagsak sa lupa. Sila ay tinanggap sa trono ng Diyos at ang kanyang awa ay nagbigay ng bagong sigla at lakas. Sa gitna ng takot ng sangkatauhan, ang pagkilala sa Diyos ay nagbigay ng katahimikan sa puso. Ang bawat kaluluwa ay tinatawagan na magpatuloy sa pananampalataya at huwag mawalan ng pag-asa. Ang pagbabalik loob ay nagbibigay ng pag-asa at ang pagtitiyaga ay nagdadala ng kaligtasan. Ellen White ay nagpatuloy sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang M G A kaluluwa na nagtataglay ng tunay na pananampalataya ay makaliligtas sa dakilang araw ng paghuhukom. Kahit sa gitna ng M G A kahilahilakbot na palatandaan at panganib, may liwanag at pag-asa para sa M G A humihingi at nagtitiwala sa Diyos. Ang oras ng pagbabago ay narito at ang bawat kaluluwa ay tinatawagan upang magsikap, magsisi at tumanggap ng kaligtasan. Sa wakas, matapos ang lahat ng lindol, kadiliman at pagbagsak ng M G A bituin, ang mundo ay humarap sa dakilang hatol. Ang bawat kaluluwa ay nasuri at ang lahat ng lihim ay lumitaw sa harap ng trono ng Diyos. Ang oras ng pagpapasya ay narito at ang sangkatauhan ay tinawag na pumili, liwanag o kadiliman, buhay o kamatayan. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang lahat ng tao ay haharap sa hatol at ang M G A gawa ng bawat isa ay ibubunyag. Ang hatol ay hindi lamang para sa parusa, kundi para sa pagliligtas. Ang M G A nagsisi, nagtitiwala at nanatiling tapat sa Diyos ay makakatanggap ng walang hanggang liwanag at kaligtasan. Ang bawat luha na inihagis sa Kanya sa pananampalataya ay makakabawi ng walang hangganang kagalakan. Siya ay nagpahayag P A. Ang M G A nagtiwala sa Diyos at sumunod sa kanyang M G A utos ay hindi mawawalan ng gantimpala. Ang dakilang paglalaban. Ang mundo ay tila isang silid na puno ng katahimikan, ngunit sa bawat puso ay may sigaw.
magbago, manalig at tumanggap ng awa ng Diyos bago dumating ang wakas. Ang liwanag ng bagong umaga ay sumisimbolo sa muling pagkabuhay, kalinisan at pagkakaisa sa kalooban ng Diyos. Ellen White ay nagpatuloy. Ang M G A mananampalataya ay papasok sa bagong kalangitan at bagong lupa, kung saan walang luha, pagdurusa o kamatayan. Ang dakilang paglalaban. Sa wakas, ang sangkatauhan ay may pagkakataon. Ang bawat kaluluwa ay tinatawagan na sumunod, magbago at tumanggap ng buhay na walang hanggan. Ang araw ng hatol ay nagwakas, ngunit ang araw ng liwanag at kapayapaan ay sumikat. Ang mensahe ay malinaw. Ang M G A, palatandaan sa langit at kalikasan, ay paalala ng kapangyarihan ng Diyos. Ang awa niya ay bukas sa lahat at ang bawat kaluluwa ay may pagkakataong tumingin sa liwanag bago tuluyang dumating ang wakas.